The friendship or the companionship, how would you describe?
Nam Sa pero
Hindi ba romance?
<laughs>
Ano, ah, siguro ah, unexplainable, eh, kasi sobrang saya namin sa ngayon, eh. Hindi kahit ilabas sa trabaho yung relationship naming dalawa, masaya kami, okey.
Hmm.
Nabanggit mo na ba sa kanya yung movie? Anong reaction niya?
Ah nung nakuha pa lang po ako dito sa sa pelikulang 'to, alam kay Fyang ko po agad sinabi.
Na-share mo na.
Oo.
Anong reaction niya?
Kaya mas masaya pa po siya sa'kin. <chuckles> Eh, sobrang suporta
Hindi siya nagalit na hindi siya hindi siya nagalit na hindi siya ang partner mo?
Sobrang suportado po ako nun kahit ano, kasi siya rin naman po yung rason kung bakit nagpatuloy ako dito sa industriyang 'to, si Fyang ho yung nag-push sa'kin.
Saan nanggagaling yun, yung statement mong yun na siya ang dahilan kaya ka nagpapatuloy sa <coughs> career na 'to?
Sorry, sorry.
Ah, what I mean is nagpatuloy po kasi after ko lumabas ng bahay ni kuya, wala naman ho akong balak na magtrabaho dito 'no. I mean wala ho akong mag ah, wala ho akong balak na magsimula ng career.
Hmm.
Kundi ho dahil kay Fyang, yung ip na ipinaalala ho sa'kin kung anong goal ko sa buhay at, ah, ipa ipinaalala ho sa'kin yung kahalagahan ng mama ko siyempre.
Hmm.
Kaya ayun, itinuloy ko po and sobrang
Parang pinala pinalabas niya yung self-confidence mo?
Yeah, sobra ho.
Na hindi mo nakuha sa ibang friends, tao sa industriya.
Tama po.
Oh, saan niya shinare yun at paano niya shinare yun?
Ah, gaya ng gaya naman ho ng nakasanayan namin sa labas, ah, sa loob ng bahay ni kuya 'no, sa sobrang komportable ho namin sa isa't isa.
Hmm.
Ah, alam ho namin yung kuwento ng buhay namin at, ah, yung kahit bawat parte ng pamilya namin and sa sa sobrang alam ho niya ng bawat anggulo ho ng buhay ko, siya na rin ho yung nagpapaalala sa'kin ng kung ano yung mga dapat gawin ko dito, araw-araw.
Hmm. Mhm. Hmm. Ah, last question lang, last question.
Yes, last question kasi meron pa siyang susunod na appointment.
Yeah, ano na lang ang kakila ah, pagkakakilala mo kay Fyang na hindi alam ng tao?
Sorry.
Na hindi alam ng tao. Sobrang sa sobrang outgoing hong tao ni Fyang parang alam na ho <chuckles> siguro ano, ah, yung pagkakakilala kay Fyang na sobrang tapang, sobrang alam mo yun, yung may natural na angas. Pero hindi niyo ho alam sobrang sweet girl ho ng babaeng yun. Wala hong katumbas ng sweetness ng babaeng yun.
Okey, please promote your movie, abangan ng tao.
Ayan, ah, abangan niyo ho itong, ah, gagawin naming pelikula, ah, with Kuya Vhong Navarro and the rest of the cast, the rest of the team, with Direk Tim at, ah, so magiging sobrang exciting ho nito and
Yung Cinemalaya.
Ayan, sa Cinemalaya at, ah, hindi ko alam parang na-adjust ho kung kailan yung Cinemalaya, October 'no?
October.
Yeah.
Ayan, abangan niyo sa October 'tong, ah, magiging entry ni Direk Tim at ng Outplay Prod. Sobrang solid ho nito.
Child Number eighty-two.
Ang, ah, Child Number eighty-two, ako po yun.
<chuckles> Congratulations, thank.